Hello, hello, Scorpio Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong mid-October bonus reading para po sa inyong problem solved and manifestations confirmed. So Scorpio, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, your current energy, you have the Hanged Man. Lovely. In the area of what's blocking, ano yung humaharang sa problems mo para masolve yan? At ano yung nagpupigil sa'yo para makuha mo yung manifestations mo? You have the Ten of Swords. Interesting. In the area of what you need to do, anong kailangan mong gawin? You have the Four of Pentacles. Lovely. In the area where you need to focus on, you have the Three of Wands. Beautiful. In the area of what's coming in, ano papasok sa buhay mo this time? Meron kang Page of Cups. Wow, napakaganda nito. Page of Cups, mamaya pag-usapan natin yan. In the area of your divine messages, meron po kayong Eight of Cups. Lovely. In the area of your fortune, meron kayong, wow, Three of Swords. This is beautiful. Nasa fortune area siya, kaya mamaya pag-usapan natin kung ano yung meaning nito. Huwag ka mataranta, this is beautiful. In the area of your future, you have the Seven of Pentacles. Lovely. At ang missing sa buhay mo, ano yung kulang na kulang para masolve na yung problema at para matumbok mo na yung manifestations mo, eto yan. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan. But first, thank you, thank you, thank you, Scorpio, for not skipping the ads. At saka po sa mga nagdo-donate, malaking bagay po yan para sa akin, para po supportahan tayo. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, salamat po, salamat po, salamat po. At the bottom of your deck, you have, wow, the Three of Cups. Sabi ng spirit guides mo ngayong time na ito, Scorpio, you need to celebrate more than thinking about your problem. Panahon na daw para bumangon ka, para yakapin mo ulit yung buhay, maging excited ka ulit. Nakita ko rito, learn to have fun, especially nanggaling ka sa mga talagang painful moments in your life. Ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, pagod na pagod, hirap na hirap. Nakita ko rito, kung titignan mo lang daw yung buhay mo ngayon, makita mo, ay, nakasurvive ako dyan. Ay, nakamove on ako dun. Ay, nabitawan ko rin yun. So parang ito yung moment mo na makakahinga ka. And you need to keep the company of your friends, of your kids, of your family, loved ones. Talaga mag-celebrate kayo, labas kayo, kain kayo. Kung ayaw mo naman, kahit kain lang sa lamesa, may masarap na ulam, yung tawanan, kwentuhan. Time na para sa'yo, mag-relax, ibukas mo ulit yung puso mo, ngumiti ka ulit, at namnamin mo yung company mo with the people that you love. Yan ang bala mo this time para totally masolve ang problema mo kasi pag mas masaya ka, mas madaling tumbukin ang problema. And then yung manifestations mo, mas mabilis darating kasi yung energy of your the frequency and energy of swerte, papasok yan na mabilis sa'yo pag ganun, okay? So napakagandang background in your energy. Nakita ko rin some of you may celebrate something. Meron kang i-celebrate this time. So congrats po.
In the area of your core energy this time, you have the Hanged Man. Alam ko na medyo disappointed ka, no, Scorpio? Marami kang mga nakakainis, nakakairita kasi may mga bagay sa buhay mo ngayon na stuck. Ano, parang walang development, walang nangyayari, hindi umaandar, ang daming aberya, ang dali-dali lang sana, pero tinatanong mo sarili mo, bakit ang tagal-tagal nito? Bakit hindi pa sumulong-sulong? Bakit kada kilos ko may nangyayaring humihinto? Parang ganyan. So, your spirit guides are telling you, relax, upo, wag agad mamroblema, wag dibdibin agad-agad. Learn to take time and also enjoy what you have, especially with your friends and family. Alam ko, tutok ka, tutok ka sa pangarap mo, sa mga goals mo, pero kapag daw payapa ang puso mo at ine-enjoy mo lang yung buhay, mas darating sa'yo yung kalinawan, ha? Nakita ko rito, time na to for you to really think things na kakaiba. Kasi kung meron kang tinutumbok, Scorpio, na hindi gumagana, meron kang solusyon na parang hindi umaandar, hindi sumusuwak do sa problema, baka kailangan mo daw tignan sa ibang perspektibo. Na baka mali yung atake mo, mali yung paraan mo. Kung makaisip ka daw ng parang, ay, madali lang pala, dapat pala ito gagawin ko. So, meron kang maneuvering, meron kang kakaibang paraan na maiisip mo this time para totally masolve yung problema at makaandar ka na. So, ngayon, take time to just enjoy the moment. Huwag puro inis ng ulo at sakit ng ulo ang atupagin mo. You need to relax para pumasok sa isip mo yung kalinawan. Okay? Hanged Man, clarify natin to. Hanged Man is being clarified by the Seven of Pentacles. Dalawang beses lumabas ang 7. 7-7 is a very lucky time. So ngayong linggong ito, ngayong time na to, after watching this video, napakaswerte mo. No? Ibig sabihin, darating na sa iyo yung kalinawan ng mga pinoproblema mo. Meron kang hinihintay na matyagang matyaga, pero ngayon, iilaw ng isip mo sa'yo mo, ah, gets ko na, alam ko na gagawin ko. So, may magbubunga tungkol sa mga hinihintay mo, sa mga stuck energy or stuck moment sa life mo this time. Aandar na yan. So, antabayanan mo, maaaring ito ang rason kung bakit ka mag-celebrate kasi yung hinihintay ay magbubunga na at makakalarga ka na, makakaandar ka na. Okay? In the area of what's blocking, ano yung humaharang kay Scorpio para masolve yung problema at makuha yung minamanifest? Ten of Swords. Nandun ka pa rin sa moment ng pagkadapa mo. Nandun ka pa rin sa moment ng mga aberya, ng mga pagkalugmok mo. Some of you baka nalugi or iniwan ng partner. Talagang sobrang painful at hindi ka makabangon. Yun ang humaharang sa'yo, Scorpio. Ayaw mong bumangon. Ayaw mong mag-move forward. Ayaw mong bitawan yung painful moment. Nag-dwell ka pa rin sa pain. Nag-dwell ka pa rin sa regrets. Nag-dwell ka pa rin sa sana ganito ginawa ko, sana ganito ginawa ko, sana ganun pala sinabi ko, sana wala ko ngayon dito. Nandun ka pa rin sa sana mabago ko pa yung mga bagay na hindi mo na kayang baguhin pa kasi past na yun. You need to understand na kailangan mo nang bumangon dito. May hope ka pa. Tingnan mo ba yung kamay niya?
Yung kamay niyang yan, parang kamay ng Santo Niño, no? Parang sinasabi dyan, may hope pa, may pag-asa pa na baguhin mo ang buhay mo. So ngayon, get up, tumayo ka dyan, piliin mo ulit yung bagong bukang liwayway, and have hope in yourself na meron kang tagumpay na makukuha this time. So, kapag binangon mo ang sarili mo, dyan magsisimula yung mga sunod-sunod na tagumpay sa buhay mo. Okay? The Ten of Swords, you have the King of Swords. Yes, kailangan daw ngayon maging madiskarte ka, matalino, lumawak ang isip, maging buo sa isip mo yung mga bagay na dapat mo nang putulin, okay? Nakita ko rito, kailangan mo daw i-identify at kilalanin kung ano yung mga rason kung bakit ka naka-down dyan, kung bakit ka nakalugmok, kung bakit ka nahihirapan, at kung bakit ka hindi makabangon-bangon. Nakita ko rito with the King of Swords, you need to really be assertive. Kailangan maging palaban ka this time. Itayo ang sarili, magkaroon ng konkretong plano, magkaroon ng matibay na plano at matibay na aksyon para totally magbago ang buhay mo. Kasi ikaw lang daw talaga ang makakapagpabangon sa sarili mo, hindi ibang tao. Kaya kahit na maraming tumulong sa'yo, maraming nandyan to support you and cheer you, may dala pang pom-poms, pero kung ikaw mismo ay walang lakas ng loob at paninindigan na ibangon ng sarili, paano ka makakabangon, di ba? Now the message, resentment, yes, it often festers, causing a desire to revenge. Let go of the past to find peace, forgiveness, release, and serenity. Yes, meron ka pa daw kinikimkim eh, nagalit, silakbo, inis, puot sa ibang tao o sa nangyari sa past. Panahon na daw para palayain mo ang puso mo dyan at mag-move on ka na. Kailangan mo na mag-release and enjoy life again at makita mo na marami pa akong pwedeng kunin sa buhay ko more than doon sa mga bagay na nawala. Okay? Another message, you have lack of awareness. Yes, panahon na daw para makita mo yung mga bagay sa buhay mo, sa realidad mo today. Nakakulong ka pa rin sa ilusyon na sana makuha ko, sana mabawi ko pa, sana mabago ko pa, sana akin pa rin. Pero past na yun eh, nakalipas na yun eh. So ngayon, kailangan mo maging aware sa buhay mo ngayon para alam mo kung ano yung ibabangon mo, ano yung babaguhin mo, ano yung mga bibitawan na. Your self-awareness is your bala. Yan yung armas mo para makabangon ka ulit. Kasi kung hindi mo alam na 3 years ka na pala nakalugmok dyan, 5 years ka na pala naniniwala sa sinasabi niya, pero pag nagising ka na, masasabi mo, ay, mali pala yung ginagawa ko. So, with awareness, doon magsimulang bumangon ka at maitama mo lahat. Okay? In the area of what you need to do, ano kailangan mong gawin? Four of Pentacles. Masyado mo daw ginaguard ang sarili mo. Okay? Masyado mong pinoprotektahan ang sarili mo to the point na hindi ka na nag-grow. You're holding on too much sa mga bagay na dapat nang bitawan. Alam kong alam mo, Scorpio, kung ano itong mga to sa buhay mo na dapat bitawan. Magkakaiba po kayo, iba't ibang Scorpio kayo. Kaya alam kong On different cases, you know kung ano yung mali mo, kung ano yung mga pinapanghawakan mo na talagang nagpapabigat sa'yo. For example, nag-online sugal ka pero hindi mo matigil-tigilan, love na love mo yan, pero alam mo dyan nauubos ang pera mo. So, you need to let that go. Huwag mo na yakapin para tumino ang iyong expenses at matumbok mo na yung problema at makuha mo na yung manifestations mo. Halimbawa din, masyado mo niyayakap halimbawa yung taong ito na nagiging rason ko bakit nauubos yung pera mo halimbawa, o kaya siya yung rason ko bakit gumugulo ang buhay mo, no? So learn to let go of something na nagiging harang sa pagkamit mo ng tagumpay mo this time. Nakita ko rito, sabi ng spirits mo, matuto ka magtipid, matuto kang panghawakan ng pera mo, ang properties mo, ang ari-arian mo, yun ang dapat mong alagaan, pati trabaho at pangarap. Pero yung mga bagay na nagiging harang para sa'yo, bitawan mo yan, okay? The Four of Pentacles is being clarified by, you have the Six of Cups, yes. All about the past. Masyado mo daw hinahawakan o pinapanghawakan at tinatali sa buhay mo. Nakaganon ka, oh. Hinahawakan mo mabuti yung mga bagay na dapat nang ibaon sa limot sa past. Because Six of Cups is a card of nostalgia, card of past energy. Kaya daw hindi makapasok-pasok sa buhay mo ngayon, Scorpio, yung mga bagong bagay kasi punong-puno ka pa eh ng past energy mo. Mga past lover, past mistake, past job, mga trabaho o mga pangarap na talagang walang-wala na. Pag binitawan mo yung mga bagay na yan, ng mga wala ng kwenta o wala ng saysay sa buhay mo, papasok na yung mga bagong bagay. Kasi God wants you to have more eh. Pero paano mo daw makukuha yung more kung punong-puno ang kamay mo? So bitawan yung mga pangit, yung mga bulok na, yung mga mali na para pumasok yung mga bagong sustansya sa buhay mo. Okay? In the area of what you need to focus on, ano daw yung mga dapat mo pag-focusan this time, you have the Three of Wands. Three of Wands, expansion, growth, no? Matagal ka na nakatenga dyan, especially here with the Hanged Man and with the Four of Pentacles. Marami ka ng stuck moment. Parang sabi mo, ba't ako hindi umaandar? Bakit ako hindi lumalago? Bakit yung mga kaibigan ko ang layo-layo na narating? Bakit ako nandito pa rin? Bakit hindi ako makawala-wala dito? Because you are not really setting yourself to move forward. Nasa sa'yo yung growth eh. Especially here, oh. Nakatayo ka lang dyan pero pwede mo namang puntahan yung mga bagay-bagay o baguhin yung buhay mo this time. And you don't need to stand here and see things or pangarapin lang yung mga bagay-bagay. Ikaw mismo ang kikilos para dumating sa'yo yung mga bagay na gusto mong pagbabago. Pero nakita ko rito, darating lang yung mga bagong bagay kapag binitawan mo na yung mga bagay sa buhay mo na humihila sa'yo pababa at kinikip ka sa baba na yan. Halimbawa, na heartbroken ka, no, naiwanan ka ng lover mo, o binitawan ka, or talagang pinabayaan ka. Example lang.
At ngayon, talagang dinadamdam mo yun, na 5 months ka na umiiyak sa kwarto, lumiban ka ng trabaho, halimbawa. So, pag inaccept mo na sa buhay mo na yung past is past, bitawan na siya, and forget na siya, doon mo unti-unting makikita na, ay, meron pa palang buhay na naghihintay sa akin. Meron pa palang darating na bago na maaaring ito na yung for me. So, kaya tinanggal siya ni God kasi may binibigay sa akin si God na bago na mas higit pa na kailangan mo yakapin this time. Growth and expansion, yun ang kailangan pag-focusan. Halimbawa din, na-lay off ka sa trabaho, nawalan ka ng trabaho, panahon na para buksan mo yung mata mo sa mga bagong bagay. Okay? The Three of Wands is being clarified by, you have 3-3 pala dito, 3-3, Three of Wands and Three of Cups, and Three of Swords. No. Sabi ng spirit guides mo, your ancestors, yung mga namayapa mong kamag-anak o kakilala na mahal na mahal mo, ay ginagabayan ka nila from the other side. So, napakaswerte mo ngayong gabing ito, magtirik ka ng kandila para magpasalamat sa kanila kasi kahit nandun na sila sa kabilang buhay, pero protektahan ka pa rin nila, okay? The Three of Wands, you have the Three of Pentacles. Wow, 3, 3, 3, 3. Talaga namang napakaswerte mo with 3, the foundation, the stability in your life. Kitang-kita ko rito that sabi ng spirits mo, may mga taong darating sa buhay mo para tulungan ka, para gabayan ka, para alalayan ka sa mga bagong gagawin mo. Makatagpo ka doon ng mga tao na talaga namang swak sa'yo and there will be the right people na aagapay sa'yo para sa mga bago mong gagawin. Kaya huwag ka mag-alala, okay? In the area of what's coming in, ano yung papasok sa buhay mo this time, meron kang Page of Cups. Page of Cups, a card of unexpected gifts, no? So, meron mga unexpected scenarios sa buhay mo this time na hindi mo akalaing darating. Pero huwag ka mag-alala, ito yung magandang bagay, especially nasa energy mo si Victory card or Harvest card with a Three of Cups, talagang celebration, party, reunion din pwede, o kaya talagang tagumpay kasi nakita ko may unexpected ka ditong balita. So, nakita ko exam, interview, training, nakapasa ka, parang ganyan. So, meron kang isang bagay na inaalala mo ito mga nakaraang buwan, nakaraang taon na parang kaya ko ba, kaya ko ba, makukuha ko ba, biglang boom, darating siya this time. Hindi mo to akalaing darating pero nandito na siya. So, congrats po. Napakaganda for you. Clarify natin. Kahit ako hindi ko alam kung ano yung unexpected na yan kasi unexpected nga eh. No? So, tinatago sa atin ng iyong spirit guides kung ano yung makukuha mong yan. Pero asahan mo, meron kang bulaga na makukuha this time na i-celebrate mo with your friends and family. The Page of Cups, the Strength card. Wow! Ngayon parang sinasabihan ka ng spirit guides mo na maging kind, maging gentle, mag-relax. You don't need to rush. You don't need to bugbugin ang sarili mo na kailangan perfect, kailangan maayos, kailangan mabilis, kailangan mag-aligaga. Ngayon parang tinatawag ka ng spirit guides mo to just relax, have fun, enjoy, lay back. No? Parang ito yung pagkakataon na hindi mo kailangan puwersahin ang sarili mo para maganap ang dapat maganap. Because nakita ko rito, ibibigay talaga ni God sa'yo yung para sa'yo.
Okay, kaya ngayon, learn to have fun, maging bata ka ulit, learn to be joyful, adventurous, playful, no? At wag mo daw masyadong seryosohin yung mga bagay-bagay. Kitang-kita ko rito. Just gawin mo lang yung makakaya mo, gawin mo lang yung dapat gawin, and then wag mo nang dibdibin, wag mo nang isipin na, ay sana makapasa ako, ay sana by next Tuesday nandito na. So, wag mong kontrolin yung nangyayari. Just relax and let it flow. Makikita mo, magugulat ka na lang, nandiyan na yung tagumpay na hinihintay mo. Okay? In what's coming in, vast vistas, expand your horizon. Yes, ito yun with the Three of Wands. Panahon na para palawakin mo ang isip mo, palawakin mo ang mundo mo, mag-try ka ng mga bagong bagay na magdudulot sa'yo ng growth at bagong tagumpay. Now, the message, uncovering treasure, beneath the surface lies great bounty. Yes, siguro ngayon nahihirapan ka, napapagod ka, naghihintay ka, sabi mo, may mangyayari pa ba? May mapapala pa ba ako dito? Biglang boom! Dumating, akala mo malayo pa yung aabutin mo pero nandiyan na pala, malapit na pala. So, kung medyo wala ka nakikita ngayon, konting gawa pa, konting push pa, darating din yan. Parang gano'n siya dito, oh. Akala niya malalim na malalim yung kinalalagyan ng treasure, pero mababaw lang pala sa lupa. Ibig sabihin, hindi mo kailangan ganon magsipag o ganon magpagod para sa isang bagay kasi madali mo siya makukuha this time, okay? Napakaganda for you. In the area for divine messages, meron po kayong Eight of Cups. Sabi dito, layuan mo na, bitawan mo na yung mga bagay na nagdudulot sa'yo ng pain, unsatisfaction, discontentment, or disappointment. No? Alam mo eh, sa buhay mo, Scorpio, ngayon, kung anong aspeto ng buhay mo ang dapat mo nang layuan kasi hindi ka na masaya, hindi ka na kontento, o kaya parang wala na doon yung amor mo, wala na doon yung energy mo or gana mo, no? So ngayon, piliin mo lagi yung sarili mo. Kung saan ka masaya, saan ka lalago, saan ka aasenso, saan ka makakuha ng talagang satisfaction at passion mo. Walang mali doon, na habulin yun. So, nakita ko rito, liliwanag na yung buhay mo. Parang may realize mo na yung mga bagay na ilusyon, yung mga bagay na maling akala. Unti-unti na malulusaw yung mga bagay na mali. At makikita mo yung katotohanan. At kapag nakita mo yung katotohanan this time, doon ka magkakaroon ng lakas ng loob na habulin na, puntahan na yung talagang para sa'yo. Halimbawa, na-realize mo, pila ka ng pila sa trabaho. Kung halimbawa teacher ka, tapos example lang to ha, tapos license ka na, tapos pila ka ng pila sa public school pero wala namang bukas, walang available. Ang kumakatok sa'yo ay private school, medyo hindi malaking sweldo pero doon malapit sa bahay, maganda naman pamamalakad, may benefits naman halimbawa, example lang ha. Tapos nakita mo, sabi, ay sige, sige. Ngayon maliwanag na sa isip ko na kahit maghintay ako ng 2 years, wala pa talagang public school na bukas for example, or walang available post. Tanggapin ko na yung private. At least doon may sweldo, may trabaho ako, meron akong assurance na may kikitain ako for the next year, no? So, mababasag na yung ilusyon sa mga hinihintay mo. And then, tutumbukin mo na talaga yung katotohanan, okay? At saka talaga magdudulot sa'yo ng satisfaction as of this moment, okay?
The Eight of Cups, the Nine of Swords, yes. Iwasan mo na, bitawan mo na yung mga bagay na nagdudulot sa'yo na sobrang pain, sobrang sorrow, sobrang anxiety at stress. Hindi daw worth it itong bagay na to. Kaya bakit ka pa nag-stay dyan? Learn to set yourself free at i-enjoy ulit ang buhay kasama ng loved ones mo, ng family mo. Ikaw daw ang magiging paraan para pagaanin ang buhay mo. Kaya, if you are now asking yourself, bakit ba ako nahihirapan? Eh baka naman kasi hindi mo tinatanggal yung mga rason kung bakit ka nahihirapan. Okay? Another message for your guidance, you have carried the torch for others to see, wake up the world. Yes, kung ikaw yung nakakaalam ng isang bagay na pwede magpagaan sa buhay mo, maaring ikaw ang magiging daan para mailawan din yung ibang tao. Kaya kung meron kang mga bagay na alam mong makakabuti, maaring hindi lang ikaw ang mapabuti niyan, kundi mga mahal mo sa buhay, kapatid mo, anak mo, no? So, if you are being enlightened about something, maging ilaw ka rin para sa iba. Now, the message, it is always okay to ask for guidance when the way is unclear. Yes, okay lang daw na magdasal ka, manalig ka sa Diyos, magtanong-tanong ka sa iba't ibang tao kung hirap na hirap ka na at parang feeling mo, aalis ba ako dito, bibitawan ko na ba to? O mag-stay pa ako? Gogora na ba ako sa ibang lugar o pipiliin ko na sarili ko? So, kung litong-lito ka sa either staying or going somewhere else, okay lang humingi ng tulong at maging palaasa ka or mag-ask ka ng help. Hindi yan kahinaan. Mas maganda pa nga yan para mapabuti mo yung buhay mo eh, at mas gumanda, di ba? In the area of a fortune, ito ang maganda. Nasa fortune area mo, makaka-move on ka na. Maghihilom ka na from the pain, from the sorrow, sa kinalugmukan mo, kung ano yung naging rason kung bakit hindi ka makapag-move on, move on, kung ano yung mga kinakapitan mo na nagiging dahilan kung bakit ka stuck, kung bakit hindi ka makaaba-abante with the Hanged Man here. So, this time, after watching this video, Scorpio, i-click mo tong video na to ha, i-like mo yung video na to sa comment sa baba, i-like mo yan to activate this really moving forward para makawala ka na sa bigat, sa pain, sa regret, sa mga disappointments mo, sa mga nakapanakit sa'yo, no? Para totally makapag-move on ka na, i-like mo tong video na to. With the Three of Swords, kitang-kita ko rito, gising na gising ka na. Alam mo na na hindi ko kailangan mag-dwell o hindi ko kailangan manatili sa mga bagay na nagdudulot sa akin ng pain. Kasi ngayon mai-realize mo, kaya pala ako hindi makaaba-abante sa buhay dahil dito. Dahil sa taong yan. Dahil sa past na yan. Dahil sa trabahong yan. O dahil sa nangyaring yan. So sabi dito, kayang-kaya mo pang baguhin ang buhay mo. Kayang-kaya mo pang iangat ang buhay mo. Kung kaya mo lang talaga this time na mag-move on. So kitang-kita ko rito, unti-unti na rin naghihilom ang puso mo, ang isip mo, ang naramdaman mo tungkol sa isang bagay. So ngayon, ready-ready ka na talaga to step on a new adventure at kalimutan na yung past. Okay?
The Three of Swords, congrats po kasi nakapag-move on ka na, naghihilom ka na, at ready-ready ka na sa bagong estado ng buhay mo or bagong cycle ng buhay mo. Three of Swords, the Lover's card. Yes, it's all about your choices. Pwede rin to sa pag-ibig, no? Explain ko lang. Lover's card is not just about pagmamahal or pag-ibig. Tungkol to sa mga pinipili mo na pinapanindigan mo. Nakita ko rito na pipiliin mo na this time na mag-move on at harapin yung buhay mo sa mga bagong commitments. Kung ang nagdulot sa'yo, Scorpio, ng pain ay partner mo, love life mo, pag-ibig mo, nakita ko rito na unti-unti ka na maghihilom at pipiliin mo ulit ang sarili mo and you're gonna learn again to love life, to love your family, your friends, your job, or your future. Kitang-kita ko na bumabawi ka na ngayon at ine-enjoy mo na ulit ang buhay. Kung hindi naman to lover, nakita ko rito na yung dati mong pinili na career path o trabaho or passion na talaga nagdulot sa'yo na pagkadurog. Ngayon, unti-unti mo na siya napa-forgive at unti-unti mo na siya nabibitawan at ready ka na ulit mag-commit sa mga bagong choices, sa mga bagong papanindigan mo. So, I'm very, very happy for you. May darating sa buhay mo this time, Scorpio, na passion na talagang kukuha ng atensyon mo. Doon ka ngayon maglalagay ng bagong atensyon, love, effort, at yun ang magdudulot sa'yo ng paraan para makapag-move on ka na sa dati. So, congrats po. Another passion will be coming to you na magpapa-ignite ulit ng energy mo at passion mo to move forward. Now, the message of Cane, pay attention to your health. Yes, nanggaling ka sa mga pagkadapa, baka yung mental health mo or isip mo ay pagod na pagod na, kaya ngayon kailangan magpahinga kung kinakailangan para makapag-recharge ka, makalaban ka ulit. Casket, someone is going out of your life or the end of a situation. Yes, patapos na yung mahirap na pinagdadaanan mo, bibitawan mo na yung taong yun, kaya aalis siya sa buhay mo. O kaya yung pangyayari sa past, bibitawan mo na, kaya talagang tapos na yung sitwasyon na yan at makapag-move on ka na. Okay? Now, the message you have, will, indecisiveness, allowing your life to ramble aimlessly. Yes, panahon na daw para magkaroon ka ng target or eyes on the prize, eyes on the target. Meron ka daw dapat tinutumbok. Kailangan meron kang one big goal na yun ang pupuntahan mo para may direksyon ng buhay. Hindi pwedeng rumble ka o paiba-iba. Okay? Money path, yes, a path with money is waiting to you to find. Wow! Meron daw pera naghihintay para sa inyo. Kaya sipagan mo pa, kailangan yung mata mo nakatumbok sa isang bagay para maabot mo yan. In the area of your near future, meron po kayong Seven of Pentacles. Nakita ko rito, meron kang bagong bubuin, paghihirapan, meron kang bagong pagkakaabalahan, at nakita ko ron na magbubunga yan na maganda para sa'yo. So kung meron kang mga bibitawan na talagang lumamon ng maraming oras mo, Nag-ubos ka na maraming panahon dyan at feeling mo na stuck ka dyan, huwag ka mag-alala. Yung bagong yayakapin mo o bagong estado ng buhay mo this time, magbubunga na yan. No? Hindi ka na stuck, hindi ka na magpapagod para sa wala because merong patutunguhan at merong magandang resulta yung bagong gagawin mo. So congrats po. Kaya nakita ko talaga dito, celebration is gonna come to you. Lalaya ka na sa mga pagdurusa, lalaya ka na sa negative energy, at may bago kang bunga na makukuha this time na magbibigay sa'yo na, ay, bagong era na to ng buhay mo. Okay? The Seven of Pentacles, the Three of Swords. Wow. Binalik tayo, yes. Yung pagkalugmok o pagka dusa mo sa isang bagay in the past, ngayon mawawala na yan kasi may bagong darating. No? Makikita mo, ah, kaya pala nawala yun kasi may bago akong kukunin, may bago akong pupuntahan. Dito mas okay ako, dito mas maganda ang sweldo, mas maganda ang buhay, dito mas okay pala ang palakad, no? So, mabibitawan mo talaga yung past. At nakita ko rito yung lesson na nakuha mo from past endeavor, magagamit mo siya sa mga bagong hinihintay mo. Makikita mo agad yung red flag, green flag, at hindi ka na maghihintay sa mga bagay na alam mong pinagdaanan mo na eh. At kaya madali mo makikita kung dapat ba itong bitawan o dapat ba i-pursue, no? Lalawak ka talaga yung isip mo at alam mo na kung ano yung mga bagay na hindi dapat paglaanan ng oras or pera o pagmamahal. What's missing sa buhay ni Scorpio? Ano yung nag-iisang bagay na kulang para masolve na yung problema at makuha yung minamanifest? You have, wow, the Temperance card. Tiyaga, pasensya. Okay? Alam ko, mag-iisimula ka pa lang ulit, babangon ka pa lang ulit, mag-move on ka pa lang ulit, and nilalarga ka pa ulit, aalis ka pa lang sa isang bagay na nagdulot sa'yo ng pain. So ngayon, ang kailangan mo daw, Scorpio, pasensya, pasensya, pasensya. Huwag mag-shortcut, daanan mo yung proseso, maging matyaga ka na kailangan ko tong daanan, kailangan ko tong laanan ng oras, kailangan kong daanan yung proseso, no? Para patungo ka pa rin naman dun eh, makukuha mo pa rin. And you are protected by Archangel Michael, kaya sa daan mong ito, kailangan mo ng malawak na pag-iisip, malawak na pasensya, at talagang tiyaga because makukuha mo rin ang tagumpay na to, okay? Temperance card, the Three of Wands, yes. May darating doon na bago, kaya wag na wag ka mag-alala. Kitang-kita ko yung expansion mo dito, yung pagdating ng mga bagong bagay na nag-require sa'yo, Scorpio, ng tiyaga mo. So nakita ko rito, learn to move on, hakbang sa pagbabago, at kailangan talaga to ng masinsinan mong atake, no? But nevertheless, kasabay nito ay pag-e-enjoy sa buhay. Hindi mo kailangan masyadong seryosohin o dibdibin, pero ang importante, umaandar ka, gumagalaw ka, step by step. Hindi mo kailangan lakihan ng hakbang mo, hindi mo kailangan magmadali. Basta everyday tama lang yung hakbang, paunti-unti, makakarating ka rin doon sa hinihintay mo at sa expansion ng tagumpay na gusto mo makuha sa buhay mo. Okay? So Scorpio, ito po ang inyong problem solved and manifestations confirmed. Sa po kayo nakaresonate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo, Scorpio. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.